Pero mama ni Payat, istorya ka.
Dagdag og pamili ngayon guys sa labasan. Wholesale sa labas. Magkano bili mo sa iyan to?
Ha?
Magkano bili?
eighty-five.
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 Pero sa grocery ito, one hundred seven.
Oo.
Ay guys. Kasi may long wholesaler sa labasan.
Para, para paspas ang, para paspas ang
Wholesaler, dealer ng soft drinks namin na ito.
para paspas ang kuan.
Bumili ng konting bagay kasi naubusan. Pati cigarettes. Hindi ko alam guys. Ito oh. one for forty na pala. Na-late na tayo nakakabalo no.
Nadi ang resibo.
Kani man. one for forty ang puhunan. Ang Mighty, ganun pa rin.
Nadi ang resibo. Nangayo mo resibo.
one to seventy.
Kita ni mo resibo.
No, one to sixty pala. Ang more, ang hindi pa nagtaas ang more ngaron.
Oh.
one thousand seventy ang more guys. Hindi, hindi pa ako bumili ng iba kasi mayroon pa namang stock. Hindi na ako bumili ng maramihan ngayon kasi para update ako sa presyo. Kasi kung maramihan, kung hindi maubos, hindi ka man makakabili. So, konti-konti na lang para update tayo sa presyo kung alin ang tumaas. Ayan.
Ihot na man dyan eh.
Ma-behind man tagad.
Ihot doon sa nimo.
Oh, ayan guys.
Hindi ka kabalo sa presyo. Eh. Mahal man naman di ay.
Cigarettes. Meron pa man akong ano sa babae. Fortune.
City lang gihapon ako.
Marlboro, red, blue, ang black.
Otso naman na baligya di ay.
Meron pa doon.
Talo ka.
Ito lang ang tumaas ngayon. Kunting bagay for today. That's all.